Yun mga pare, isang mapagpalang araw po sa ating lahat. So project update din tayo dito sa pinakapusod ng aming barangay. Ano po, dito po sa barangay Nagbitin, ano po. So i-update natin itong ginagawa nating renovation po dito at saka home improvement, ano mga idol. Yun, so dito sa baba, sa ground floor mga idol. So nasaraduhan na po, ano po. Then ito na po yung sa pinaka-entrada po ng bahay. Part niyan, sa loob niyan mga idol, nandyan yung main door na sliding, ano po. Then dito pa, sa left side elevation po ng bahay. Ayan. So ito na lang yung tatakpan po dito, ano. Then buhos na po yan, C-ties. Katulad ng ginawa namin dito sa baba na binutas namin yung beam. Dito pa sa pinaka-canopy niya. So bubutasan din po namin doon sa taas para may mapagbuhusan kami at para mai-connect na rin namin yung bakal mula doon sa beam. Then baba tayo. So ito mga idol, canopy ito. And then bubuhusan din po ito kung sa may entrance ng bahay. Then ito yung main door, ano. Yan. So yung propose natin dito mga idol sa may-ari, sliding po ito. So nasukatan na mga idol itong hamba niya para dito, para may sabay natin dun sa palitada. Then karagdagan pa mga idol sa nangyari dito, nabakbak na yung partition dito, ano mga idol. Yung nandito ang asintada dati. Yan. Natanggal na rin. And then dito sa ilalim ng hagdanan mga idol, magsisilbing ano po ito, stock room.
Ayan. So akyat tayo ng second floor, ano. So tatakpan na rin ito, itong butas ng hagdanan. Ayan. So ito mga idol, ay pinaka hallway na ng bahay. Yan. Bubutasan sa tapat ng ano, ng column para maipasok namin yung buhos. So ito mga idol, ano na po ito? Lintel beam na. Paikot dito. So bintana din po ito. 80 by 80 na siko. So may canopy po ito. Support dito. Then sarado na po ito buo. Sasaraduhan na ito. Then sasaraduhan din po ito. So ano na lang po ito. Yung sasarado namin dito ay ano na lang. Tubular sa Hardiflex. Then slab po ito na ano na lang, 2 inches lang naman yung kapal. Ito po yung sa ibabaw ng entrance ng ano, ng bahay. Ayos. Ay, malapit ng finishing.
Yun mga pare, so yan yung update ng ating Nagbitin project, ano po. So sa estimate natin mga idol, 2 days pa ito bago finishing. Yan.